Ano nga palang gagawin sa premyo?
Eh, hindi pa po namin napag-uusapan ni Sir Tonyo.
Hmm.
Kapitana, nandiyan na daw po si Mayor. Mag-uumpisa na daw po ang programa.
Ay, dyan na si Mayor.
Hoy!
Premyo, sabi ko kanina ayaw maglaro. Oh, amin na.
Ay, ay, sandali, sandali. Andiyan na si Mayor eh. Andiyan na si Mayor.
Si Mayor, halika na, halika na.
Uh, kalma na po tayo.
Dito tayo po.
Amo, pwede po magpa-picture?
Oo naman. Ako na, ako na, ako na. Selfie, selfie tayo. Oh,
Sige po.
Ha? Okay, ganda ba ako dyan? Okay.
<laughs> Salamat po.
Huwag kalimutan na.
Pare.
Oh, what is it, pare?
Iimbitahin sana kita sa stage. Bibigyan ko ng parangal ang mga pulis ko sa pagkakasagip sa bunso ko, pare.
Why not? Maganda rin naman makita ng mga taga-Kalabari na nagkakaisa tayo, lalo na ngayong araw ng fiesta. Di ba?
Sir, nag-fresh na pala si Lola.
O nga pala, Enriquez. Mamaya, pag pinag-speech tayo doon, ikaw nang bahala, ha?
Lo, bakit ako, sir? Eh, di ba mas senior ka sa akin?
Kaya nga, mas senior nga ako sa'yo. Kaya ikaw na mag-speech doon, and that's an order.
Dami niyo na utang sa akin, sir, ah.
Basta lista mo lang.
Ay, sir, si... sina Lieutenant Dizon pala, nasan?
Oo nga, no? Teka, tatawagan ko.
Uy, Ma'am Bobby! Mukhang masaya.
Alam mo, ang galing mo kanina. No?
Kaya nga, Ma'am Bobby, actually, idol nga kita sa ginawa mo kanina.
Naku, ano ba kayo? Hindi lang naman ako yung nagpanalo. Team effort naman yung ginawa namin.
Eh, hindi yun yung sinasabi namin.
Mali ka naiisip, Bobby. Hindi yun.
Bakit? Ano ba yun?
Yung pagyakap mo kay Tonyo. Paano yun, Mar? Ganun, no? Ano, pasimple ka din. Halatado yung galawan mo. Paano, Mar? Ganun to. Tonyo!
Ah, hindi kayo titigil, ah.
Ay, uh, uh, hindi na, oo.
Doon na kayo sa taas. Tawagin niyo na si Lola.
Ito kasi maharot eh. Oo. Dito muna kami. Sige na. Paano ulit yun, Mar? Ganito. Tonyo! Tara na! Very bright. In fairness, ang galing mo doon.
Doon na kayo! Ang kulit nitong mga to. Ayaw talaga tumigil.
La! La, bilisan mo na!
Alam ko namang nagustuhan ninyo ang ating mga previous performers. At ngayon, alam kong atat na atat na rin kayo para sa ating main event! Kaya naman, huwag na nating patagalin. Everybody, let us all welcome Selena and the Queen Bee!